Ang aerial view na ating makikita ngayon ay ang Talisay Tambayan ng Barangay Ban-ao, isang coastal road ng Baganga, Davao Oriental. Tanyag ito at paboritong stopover ng mga biyahedor para mag-relax at makapag-picture sa harap ng Pacific Ocean. Ang lugar na ito ay sakop ng Davao Oriental National Highway o Route 902 o sa kabuuang Davao-Surigao Coastal Road na kumukonekta from Mati City papuntang Davao de Oro at sa probinsya ng Surigao. Bukod sa sementadong mga kalsada at magagandang tanawin, ang lugar na ito ay maraming nakakamanghang creamy white sand beaches at sobrang linaw ng tubig dagat. Na tiyak maengganyo kayong maligo ng libre at walang bayad dito sa Talisay Tambayan. Malaya din kayo makapunta para magtampisaw o magpiknik sa tinagurian nilang Treasure Islet. Ang islang ito ay napalibutan ng iba't ibang klaseng marine species. Ang makikita natin na istruktura dito sa nasabing isla ay kawanihan ng BFAR o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Baganga, Davao Oriental, kung saan may nakatalaga dito mga personahe para sa bantay kalikasan o bantay dagat. Ang pakiusap po lamang ng mga lokal dito para sa ating mga biyahedor o mga bisita ay huwag po magkalat or leave no trace or clean as you go. So maraming salamat po sa inyong panonood. Patuloy po nating tunghayan kung gaano kaganda ang coastal road ng Baganga, Davao Oriental. Madayaw Baganga, mabuhay Davao Oriental.